Busog na busog po sa pinag-anuhan ay. Pinagdayamihan. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Bukas po ay nagsisimula na po tayong magpaani dito. Sinatatay po. Ay tulong-tulong po muna kami bukas magkakapatid dito sa kabila. Dini po sa area ni tatay. Ayan. Dilaw na po. Pero yung palabak po doon, berde pa. Pero yan, ari po yung mga dilaw na oh. Yung iba'y bago pala ang pong nadilaw. Pero ari po yung anihin na po ari. Ari po ay dating palaisdaan po ito. Na ngayon ay ginawa ng ano. Parang hindi ko na ito naipakita ng dating palaisdaan mga kainsan sa inyo. Parang hindi pa ako nagbablog ng mga panahong yun eh. Ginawa namin pong palayan. Ay, yeah. Tapos ay yan, tagal ko na rin pong hindi nakikita nung kay Kambal na ano, babuyan. Doon sa kabila po. Ang daming mura pala din eh, oh. Hindi mo na nakapagdalang gulok mga kainsan. Ay, anihin na po oh. Yan. Dilaw na dilaw na. Pagkakanda rin po ng mga ani ni tatay. Dati din mga kainsan, may mini pools din dito oh. Masukal na eh. Hindi ko na ipakita sa inyo yun na dun oh. Masukal, hindi kita. Ah, daming buko oh. Ang lain. Ah, wala na po palang aantayin kami din eh. Yun po yung ating manukan sa kabila, yun. Umikot laang po tayo. Ah, kalamansi po kayo. Ito po ang kinakain ko dito, buko. Gamot po ito sa ubo. Tumi ako dadaan din eh. Buko. Anihin na po oh. Aring kabaak pala yung nauna. Ngam. Nauna aring kabaak. Saan ba tayo dadaan?
Nag-ani po ba? Postpone. Siya nga po. Naulan nga na ay umuwi na yung kabila ay oh. <laughs> Ay. Siya nga. Bukas uli. Postpone ng mga mag-aani po ngayon. Gawa ng ako po'y natutuwa mga kainsan. Pag po kaming yung aking mga kapatid ay nagiging successful po. Nagiging kumbaga nagkakaroon ng kaunting negosyo, kaunting pagkakakitaan, ay yan ang saya po para sa aming mag-asawa. Yun po yung talagang sabi ko nga sa inyo, kung gusto ko kasing maging maiging buhay kami magkakapatid ba, hindi naman ganun kaigi ang buhay, basta magkaroon ng kaunti at saka walang sakit po. Nga ngayon ko rin masisilip. Nga ngayon ko masisilip aray. Aring ka na lang aray. Oh, yan. Kulik! Ay, pagkalalaki na pala. Ah, ay si Marites kaya, kumusta na? Nga ngayon kita makita Marites ka lang. Ay, salamat at walang namatay sa inyo. Nakisama kayo kay Kambal, ano? Ang laki na ninyo. Ah, ah. Kumusta na kayo? Aba. Eh. Aba. Ah, mababait. Mababait po. Nakakatuwa yung dalawang kambal. Ano? Lumaki po ay sa talong. Tsaka po gabi. Natigil sila sa talong. Ay, ito po ang umuubos ng mga talong. <laughs> Ayan oh. Pagbuntis naman po, hindi po kami nagpapakain ng may mga buto. Sabi nila bawal daw, hindi ko rin sure kung totoo. Napanood ko lang din po yun. Kaya yun daw pong iba, pag nakastahan na, hindi na pinapakain ng may buto. Ba't parang ang likod na rin, ano? Nakababa. Ah, nagpapakamot. Jablig na yan. Pero oh, ganun talaga. Buko. Oh! Kulig! Ah, nagpapakamot. Nahiyad, oh. Papakamot. Siguro laging kinakamutan ng kambal. Ito po si Marites. Aba! Walang joke ka, Marites. Eh, gumanda ang balahibo mo.
Para ka nagpabikibelo. Ay, kaya naman kilala pa kaya ako ni Marites? Kilala pa. Ano? Ano? Higa muna, higa, higa. Higa, higa. Higa, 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 higa. <laughs> Ito po yung nahiga pag kinakamutan, o tamo. Whoop, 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 whoop. Dance, dance. Teneneng, teneneng, ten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 g. Nasayaw. Dali, ocho, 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 ocho. Tayo'y mag ocho, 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 ocho. Kilala mo pa ako, Marites? Ha? Oo daw. Kilala pa ako ay. Ano? Kumusta na? Ha? Ocho, ocho. Tayo'y mag ocho, ocho. Buntis po yan. Aanak na rin daw yan. Oo. Ay, walang iya si Marites. Yan ang ganda ng balahibo. Itim na itim. <laughs> Namiss mo ako? Ha? Nga ngayon lang kita nabisita at ako'y busy sa halamanan. Eh, kayo naman eh, ang amo naman ninyo yung lagi na andito, mabait naman yung kambal, ano? Ano? Oo, oo, namiss ako niya. Namiss niya ako. Oh. Lagi ko po itong kinakamutan tuwing magat hapon ay. Kaya lang ay namiss niya yung kamot ko. Oh. Tayo'y mag ocho ocho. <laughs> Pababa pababa ay. Ano? Ha? Namiss kita ay kaya pinuntahan kita? Namiss mo ba ako? Ha? Namiss mo ako? Namiss daw niya ako oh. Mas maganda ang bahay mo dito ngayon. Wala ka na sa putikan. Ay, aring anak mo, kumusta? Uling! Ay, ito. Ano, kilala pa kaya ako nito? Ito yung mailap ay. Hindi ko na po ito nahawakan ay. Mandali. Kilala mo pa ako? Hindi niya na ako kilala. Mailap na. Yeah, mga kaisan. Ako po'y natutuwa at ang akin po mga kapatid ay talagang nagpupursige din po kaming lahat. Ay nakakatuwa lang mga kainsan. Parang pagkakaalam ko dadagdagan pa po ito nila ay. Siguro pagbenta po nito. Ano? Kumusta? Ha? Ano ba naman mga kaisang kapatid ang hindi mapaigi ang buhay? Ano? Eh di siyempre lahat ay gayon. Pero ang kagandahan kay Nakambal po ay talagang nakikita ko ang mga batang ari porsigido. Ngayon po ay po papunta na sila sa halaman na naman po. Sabi ko ay hala at ibinili ko na po sila ng mga pananim na sitaw at saka okra. Ay nakakatuwa.
Ay wala nang aantayin. Hinog na hinog na. Ang gara po oh. <laughs> Ayan. Kaya gusto kong lahat ng mga nakapaligid sa akin, mga kainsan, maging successful din po. Kapatid ko, kahit yung mga namamaupa sa akin araw-araw, na sinasabi ko, lahat ng mga teknik na mga itinuturo ko, yung mga ano, aralin ba mga kainsan. Dahil sabi ko, ha, ang gusto ko ay hindi tayo habang buhay magkakasama. Dahil ang gusto ko rin naman mangyari ay matuto at magkaroon din sila ng mga sariling halamanan ba mga kainsan. Dahil ano ay, hindi naman tayo laang pwede yung kumbagay umasinso. Gusto ko yung lahat din na nakapalibot ba. Yan, hinog na rin po ang labak. Kaya ako'y itinuturo ko ang lahat ng teknik. At sabi ko huwag mahihiyang magtanong dahil yan ay para sa kanilang ding magiging mga anak, apo. Yung atin naman ay ano, sariling aral din laang, self-study. Pero yun, sinasabi ko nga na hindi tayo laging magkakasama ha. At sabi ko pwede kayong magpaalam pag kayo marunong na. At di matuto, ano sila, kumbagay ako po ay masaya sa ganoon. Pag halimbawa dati nagtatrabaho sa akin pero nakita kong nagpurges, nagtanim ng sarili, mas maganda po yun para sa akin mga kainsan. Ako'y magiging masaya doon. Tapos ay may papalit uling bago. Tapos yung bago namang iyon ay matututo na uli. Ayun ang gusto kong mangyari mga kainsan. So, sa totoo lang, pinagdarasal ko din po iyan. Di bagat napakasaya sa pakiramdam mga kainsan ng ganoon ano? Yung dati nagtatrabaho sa iyo, pero nakikita mo, gumagawa na siya ng yung nagtatanim na ng sarili. Kumbaga kahit dahan-dahan lang, palima-limang puno. Ah, napakasaya nun mga kainsan. Oo. Ay alam mo, ako dati mga kainsan, sa totoo lang, ako po'y namamaupa din dito noong araw sa lugar namin ah. Halos kung kani-kaninong tao. Talagang pambaon, makikiusap po. Pwede po ba ako sa Sabado kahit bata po? Ang araw noon ay 170, pero ang araw ko 120 dahil bata mga kainsan eh. Bata ay di maliit lang ang araw. 120. Malaking halaga na po yun noong mga panahon yun. Ari po'y hinog na rin kabaak oh, mga kainsan oh. Hinog na rin po oh.
At kung papalarin naman tayo mga kainsan, at medyo maganda-ganda ang kita, pinagdarasal ko din po na sana ay makapagpahiram naman po tayo ng puhunan dito. Yung mga kasama natin araw-araw, makapagpahiram ng puhunan na hindi naman walang tubo. Isa rin yun sa sana mangyari sa atin. Makapagpahiram ng di ba yan, laking alwan nun mga kainsan, ano? Yun, pinagdarasal ko din yun. Sana'y mangyari po. At kahit sa mga kapatid ko ganun mga kainsan, hindi ako nagbibigay ng yung pera talagang buo. Bibigyan kita ng negosyo na kahit kaunti. Alam mo kung bakit mga kainsan. Pag kasi pera ang ibinigay mo, aasa na yan sa iyo. Oo, totoo yun. Yan ay napurbahan ko naman nung ako'y OFW. May mga, hindi naman lahat ha. May mga kaibigan din akong ganoon. Para bang nagiging tamad na yung pamilya. Pag pinadala mo sila ng pera, aasa na lang yan. Aasa. Tapos, may minarating naman buwan-buwan, parang hindi na magtatrabaho. Parang, kumbaga, kung gagawin yung ganong sistema ang gagawin ko, parang ang mangyayari niyan, parang gagawin kong maging tamad din yung aking mga kapatid. Nung ako'y OFW pa ha. Parang ganun. Ganun yung nakikita kong sistema eh. Pero kung bibigyan mo yan ng trabaho at siya ay kumikita, magpupursige yan. Alam mo kung bakit? Wala silang aasahan pag hindi nagtrabaho. Tapos matututo pa silang maging masipag. Pero yun yung nakita kong sistema mga kainsan eh. Yan, hinog na rin po ito. Tulong-tulong po kami dito bukas magkakapatid. Hindi ko na po mapaliparan din ito ng drone. Di ba bumili ako ng second hand na drones mga kainsan. Medyo ano siya. Abay, ano ba? Yung aking drone ay parang na-stroke. Laki na ganoon. Ay, wala. Hindi ko mapalipad. Pero nalipad pa. Kaya lang eh. Siguro kakabitan ko ng GoPro. Subukan ko bukas. Yan, hinog na po yan. Hanggang palabak po. Hinog na po lahat. Pinapauli lang po ni tatay dahil ang pagbisita po ng palay sa umagang umaga. Yan. 80% na po. Ibig sabihin po niyan, pag 80% na to 70%, pwede na po siyang anihin. Huwag po kayong mag-aani ng sobrang hinog po. Yung alam mo yung hinog na hinog.
Yung hinog na hinog ba? Dahil yung po ay nanlalaglag na pag inaani. Hindi ko na rin po kayo maiikot lahat at gawa ng may dumating pong bisita sa bayan. Ay pupuntahan ko munang madali. Pero pasaka din po tayo maya-maya. Ay, si Bunso ko. Bunso! Bunso ko! Bunsoy! Ano, kumusta na bunso ko? Ha? Kumusta na? May amos oh. <laughs> Nakatingin, nakatingin. Sabi may, hello po!
Hello po.
Kumusta po? Kumusta po? How are Ha?
Dod, dod. Dod.
Sabi mo, how are you?
Dod.
How are you?
Dod.
Ah, sa aso. Panda, sa iyo daw. Sa iyo ko itutok, panda. <laughs> Dito ka dali. <laughs>
Mami ako.
Ah, sige, ikaw. Bye-bye po. Sabi mo, bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye po. See you tomorrow. Toy, tatoy.
Banana. Banana.
Bye-bye. Ah, banana. You want banana?
Bye.
Ah, you have banana. Bye-bye po.
Bye-bye.
I love you po. Ikaw nga.
I love you.
I love you, Tito. Dali. Uy. Sabi mo, I love you, Tito. Ikaw. I love you mo. I love you, Mama Sarah.
I love you, Sama.
Samo. <laughs> I love you, Tito Anthony.
Hello.
I love you, Ate Shane. Dali. I love you, Ate Shane. Dali. I love you, Kuya Sian. I love. Dali. I love you. <laughs> I love you. Huy. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bulagain mo sila. Sabi, bulaga. Ikaw nga, ikaw. Bulagain mo, dali. Bulaga. Ah. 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 Toy. Ah. <laughs> Woo! Toy. Woo! Ayun po si Kambal, oh, nagtatadtad po ng ano toy, manok. Yan, nagtatadtad po ng manok. Yan mga kainsan. Tayo i-prepare din po natin itong gagamitin bukas at yan po ay sabi ko nga sa inyo, mag-aani na po kami. Yan, pagtutulong-tulungan namin po magkakapatid bukas. Yan si Kuya Bombay po nagtatadtad. Anong gagatan niyo ito, manok?
Oo, yan, magagat ang manok.
Ay, hirap natin tapasan ay. Kaya rin mano-mano.
Anong lahok? Papayang Tagalog.
Paya.
Sarap niyan. Yan, ang lalaki na pala utoy ng baboy ninyo.
Oo ah. Malaki yung ibang mga bagong, yung mga bagong huli, ay, bagong ano, bagong bili.
Yun eh, nakita ko laang ay nung pagkabili. Apakalaki na.
Ang laki malaki ano.
Ah, ah. Ay, anong laki.
Sawa sa ano, sa sakwa.
Oo.
Araw-araw ng sakwa eh.
Sako ang pang ano ninyo.
Mitig. Mhm.
Ah, ay, anong paggagara.
Nilagang sakwa po ating pakain.
Hmm.
Ay, pagkaganda.
Nandun nga pala yung binili ko utoy ano.
Na.
Sitaw doon. Ating uubrahin na yun. Inyo. Sitaw at saka okra utoy.
Oo ah. Are ah, pag may sa padaan na rin.
Oo nga, uubrahin na natin.
Itatanim. Pagkagat ng balat.
O, nasaan yung tapasan? Hiniram ba?
Hiniram ni ano kay Efren, naginig daw ay.
Ah. Pagka...
Pagkakulat ng balat. Tiyo-tiyo ay.
<laughs> Ang sarap ng tubo na yan. Ito, ba akin mo nga? Ako medyo nagutom ng kaunti.
Ay na.
Masarap ang tubo na yan.
No.
Sarap ng tubo. Ito, ito.
Aba, sala.
Awa.
<laughs>
Ah, ito, baka makamay ka.
Oh.
Suka, ito, hindi mo kuha.
Ah, puno pa yung sukan. Yan.
Ay, si Utoy kaya gusto baka nakakain ba si Utoy niyan?
Gawang ko. Ay ba.
Hati kami, sige Utoy.
Wa.
Hati mo Utoy.
Kamay mo, lagay mo din, lagay mo.
Hati po kami ni Bunso ng ano, ng tubo. Otoy, nakain ka ba ng tubo? Nakain ba ninyo ng tubo yan? Otoy, paborito mo oh. Ano pinapakain mo, Otoy? Isda! Yan si Nini, si Lubin po, oh, Nini. Otoy, oh, dali, Bunso. Dali, kay Tito. Uy, siupa Utoy, Utoy. <laughs> Hello daw muna, hello.
Hello.
Hello po. Oh, dali, kuha Utoy.
Ah, ah.
Ayaw mo ng tubo. Ay, dali, kuha. Ayun, <laughs> hindi nakita. Hati tayo.
Yako.
Ayaw mo nito. <laughs> Anong gusto mo, siupaw? Ha? <laughs> Ayaw mo? Ayaw ko po.
Yako po.
Ayaw ko po. Kumakain ka ba ng upo? Ay, baka nandiri si Utoy sa kuko ko. Utoy. <laughs> Yan, ang biro. Eh, gusto mo isang buo. Hati tayo. Oh.
Ah, yako.
Aya ko po.
Yako ako. Yako, yako po.
Yun, mabait na bata. Ay! Nabusog po ng saging ay perito. O dito ko ilalagay ha. Wala na naman langaw. Ayaw mo. Okay, kaunti.
Yako.
Ay, huwag mo isubo yan. Huwag.
Ayaw.
Ayaw mo po. Ay, baba, baba.